Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, kakain na ako ng aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, ang ulam namin para sa aming lunch for today yan. Tortang corned beef. Yan. Na may itlog. Tapos mayroon pa tayo dito isang pirasong sardinas. Yan, leftover. And then ito, may nilagang itlog tayo dito. Yan. Yan ang aking lunch for today. Yan. Namin pala. Lunch namin for today. Yan. Tapos ito yung aking rice. Yan. Yan guys, kain tayo. Yan. Lunch. Nakapag-pray na rin ako guys. Kaya kain tayo. Yan guys, kain tayo. Lunch.
Umalis na po si Lolo?
Yan guys, kakainin ko na rin itong isang pirasong sardinas. Sarap guys.
Yan guys, tapos na akong kumain. Konti lang naman kasi yung kinuha kong kanin. Okay na sa akin yun. Yung kaunting kain na lang. Sa gabi, hindi na ako kumakain ng dinner ko. Tapos, minsan sa umaga, sa katanghal, umaga lang, minsan umaga lang kumakain Quaker Oats pa. Tapos, pagdating ng tanghali, bali hindi na rin ako kumakain hanggang gabi na yun. Oh, di ba? Puspusan ng diet. Pumapayat na ba ako, mga friend? Hindi pa, actually, hindi pa siya nakikita talaga na, ano, na pumapayat na ako. Pero gumagaan na yung timbang ko. Kasi, dati ang timbang ko nga, katulad na nasabi ko sa previous video ko, ay umabot ng 106 ngayon. 92 na lang yung aking timbang. At sana bumaba pa siya ng bumaba. Gusto ko sana ang makuha kong timbang ay ano, 80 kilo. 80 kilos na lang. Di ba? Para medyo magaan-gaan sa pakiramdam. Kasi ang hirap, ang hirap bali maglakad pagka talagang mabigat, mabigat ang katawan. Ang hirap. Konting lakad lang, hinihingal na talaga. Kaya gusto ko talagang maging 80 kilos na lang ang timbang ko. Ngayon, as of now, 92 kilos ako. Ewan ko lang kung ma-reach ko yun, 80 kilos na yun. Sana, sana, I hope. Kaya lang kasi, hindi naman ako malakas kumain. Ano, talagang mahilig lang ako sa mga malalamig saka sweet. Yeah. Yan ang problema sa akin. Mahilig ako sa malalamig.
Like, ano, yung tubig na malamig, soft drinks, yan. Saka ice cream. Yan, tapos, mahilig din ako sa, ano, chocolate, ganyan. Cake, ice cream. Yan. Saka yung mga inuming mga matatamis. Mahilig ako dyan. Yan ang problema sa akin. Kaya siguro, hindi talaga ako totaling, ano, pumapayat or naglulus kagad ang timbang dahil sa hilig ko dyan. O paano guys? Dahil tapos na akong kumain, dito ko na lang i-end tong video ko. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone and God bless to us. Happy Thursday!